Hey guys, welcome to my channel. Magluluto tayo guys ng tahong. Ito guys, nilagay ko na yung luya at bawang. Bawang luya. Ayan. Next na natin guys ang tahong. Ayan, tahong. Tahong. Mura lang yung kilo ng tahong dito guys, fifty lang. Ito, tahong. Sarap itong tahong, tahong, tahong. Ang sarap ng tahong. Ito, tahong guys, tahong. Ayan, sarap yung gawa ng tahong para sa sisi. So guys, nagisa ko na. Lagyan ko na ng tubig. Tubig. Lagyan natin ng sabaw ang tahong. Masarap ang sabaw nito guys. Sarap ang sabaw. Lagyan natin ng gulay. Kulo na siya guys. Ilagay ko na guys ang pichay. Pichay, pichay. Pichay guys. Pichay.